Binuriki. Okay. Kinarga, pumasa dun sa classifier. Pagdating sa bodega, babawasan ng 20 centavos. Pwede ba? Pwede ba naman? Huy! What's up? GoFam. Alright, so medyo matagal tayo hindi na pag-usap, GoFam. At eto na nga, minsan nakakainis din, GoFam, itong mga trader, mga buying station, lalo na itong mga Chinamen. No? Hindi naman lahat, pero mostly ito yung nakikita ko eh, kasi talagang nagte-take advantage sila sa atin, GoFam. Kasi yun nga eh, ano tayo eh, no choice tayo eh, kaya nabebenta natin ng mas mura yung mga produkto natin, especially kunwari pag-usapan natin tong palay. Tapos na yung usapan namin, naibigay na yung sample, napresyohan na rin. So pumunta ngayon dun sa bodega, sa kamada natin, GoFam. Ay naku, ang daming reason, daming rason. Oh, nung una, sabi, skin dry pa daw. <laughs> Paano kaya na nalaman na skin dry? Eh, kinamay niya lang. O, papakita ko sa inyo mamaya kasi dala ko yung ating moisture meter. Skin dry daw. So, mantakin mo dun sa original price, babawasan niya ng 1 peso 50 centavos. Grabe naman yun, no? Siyempre, di ba, negotiate tayo. So sabi ko, sige, bossing, ano, ganito na lang. Bilarin ko na lang ulit. O, basta pag nabilad ko, sabi ko, diretso hakutin mo. Alam mo, ang sabi ba naman sa akin, ano eh, baka daw maulanan pa ako. Eh, syempre, problema ko na yun, di ba, GoFam? Wala problema dun. O, tapos, sabi ko, eh, problema ko na yun, kayang-kaya ko naman eh. Meron naman tayong, pwede naman nating i-dry yan. O, di ba? Pwede naman tayong tumiming. O, di ba? Pwede naman natin pa-mechanical dryer para wala na tayong iniisip. Di ba? So, pangalawang sabi niya naman, may kala na daw. Alam mo yung kala, yung parang nagyeyelo na. Ano magyeyelo yan, kakaani? <laughs> So, in the end, based dun sa pag-uusap namin, ang aking naramdaman ay gusto lang talaga niyang ibaba yung presyo. Yun yun talaga. And alam mo yun, syempre, ito ay hindi lang ako to. Ang daming siguro malamang mga daan-daang farmer na na-experience yung ganito. Meron pa ako one time, ito ah. Tapos na, okay na, kinarga na, okay. Sabi niya, deliver mo na lang para dagdagan ko na lang yung bayad, yung pamasahe. O nung pagka-deliver, saka ba naman bababaan yung presyo kung hindi ka ba naman baliw, di ba, GoFam? Yung iba naman, eto, na-experience ko rin to, way, way, way back.
Binuriki. Okay. Kinarga, pumasa dun sa classifier. Pagdating sa bodega, babawasan ng 20 centavos. Pwede ba? Pwede ba naman yung mga ganyan, di ba? Ito yung mga nakikita ko na walang protection yung mga farmers, GoFam. Siyempre, nakakarga na. O, ano pang gagawin mo? Di siyempre, di ibebenta mo na. No choice ka na eh. Alangan naman ipapasoli mo pa, tapos babayaran mo yung pamasahe, di doble-doble na yung talo mo nun, GoFam, di ba? So, i-check natin yung sinasabi niyang ano, skin dry, GoFam. Dala ko yung ating moisture meter. Tapos tignan natin kung totoo talaga yung sinasabi niya. Okay, so nandito na tayo, GoFam. Paano mo sasabihin na skin dry, eh, kinamay mo lang, di ba? Anak ng kengkoy talaga. Oh. So, check natin gamit tong moisture meter natin, GoFam. Ayan, oh, 12.5%. Di ba? Oh, check pa natin iba. Oh, gusto lang atang bawasan yung presyo eh. Ayan, mga pinagburikian nila oh. Ayan, oh, 12.5 oh. Maliwanag na maliwanag, mas malinaw pa, mas maliwanag pa sa sikat ng araw, GoFam. Ayan, ginilingan pa nila oh. Sasabihin skin dry, pang 2 oras daw. O ayan oh, 11 oh, 12.5. Diba? Kaya ang hirap, GoFam eh, kakamayin mo tapos sasabihin mong skin dry para lang makabawas ka ng presyo. Itong mga Chinamen talaga, oh, 12.5. Sabi ko sa kanya, oh, di bilad ko ulit. Sabi niya sa akin, baka mabasa daw eh. Problema ko na yun. Ayan oh, oh, check pa ulit. Oh, ito, mas 12. Ay, nako, talaga nga naman.